Tapos na itong bunga.
Ayan, oh.
O, Chanoy!
Chanoy, kuha ba mo, Chanoy? Laki, oh. Fresh na fresh.
Dambigat. Dambigat pala eh.
Taas nyo nga. Mga ilang kilo? Ba, mili apat yata, no?
Ba, nakakatuwa rin eh, no?
Ang laki nga, oh.
Ay, isang bilog.
Ayan, nakapitas na tayo. Pwede na rin kuhanin yung isang bilog. Lagpad nyo muna dyan.
Oh.
Ayan.
Doon, sa taas.
May bilog rin, may bilog.
Hmm.
Harap kayo, ayan. Ayan na yung ating pinaghirapan, oh. Nagmunga na. <laughs> Upo.
<laughs> Namu namunga na yung pinaghirapan.
Namunga na. Ay, iangat nyo, Nay. Ayun, oh, yung nasa damit.
Ito.
Oo. Oh, <laughs> Dalawa rin yan. Lalaki, oh. <laughs> Oh.
Tinago. Para hindi makagat ng hayop.
Makagat ng mga insekto.
Kasi yung palipad dati, oh.
Ayan, napakarami ng bunga.
Dali mo na doon.
Alagang-alaga.
Namatay ang kamatis eh.
Ang ganda ng view. Ayan, tuloy na, oh. Yung kalabasa. Ito pa isa, oh. Ito. Oh, <laughs> laki na rin, oh.
Pitasin na rin yung isa yun.
Oh, pwede na yan.
Game na lang to kay ano.
Ayan, apat. Ang unang bunga. Halos ngayon lang talaga sila nagbubunga.
Parang gumating bunga rin malaki eh.
Ayan, at lalago. Paglago nito, lalo nang mas maraming ibubunga to. Ayan.
May ahas yata.
Ayun nga, inasiyap na yun. Ito, hindi natuloy, oh. Baka madali nyo puno. Ang ganda ng dahon ng upo natin, oh. Ayan yung ugat niya, oh. Oh, kaya maganda may tubig, oh. Tingnan, oh. Nasupsup siya ng tubig. Kaya tuloy-tuloy yung kanyang bunga. Oh, let's go na.
Aray ko.
Ayan ang aking nanay, oh.
Dalhin mo na yung dalawa.